Oy, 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 oy. Oh, ho, ho. Huli again. Yun, oh. Huli. Huli ka. Ayan, huli. <laughs> Laki na naman! <laughs> Woohoo! Yan! Good afternoon! Good afternoon mga katanpulots! Samahan niyo po ulit ako sa panibagong fishing adventure natin. At rest backan po natin yung spot na pinuntahan natin noong isang linggo sa Floodway. At hopefully, medyo late na tayo. Time check natin, alas 2 na ng hapon. Papunta pa lang tayo doon. Kasama natin si ating fishing buddy, si Gani Tangko. Andiyan siya sa likod. At susubok ulit tayo dito. Walang dumawi dito, eh, baka lilipat tayo ng pwesto. Pero sana meron tayo makuha. Pero bago tayo magpunta sa ating fishing spot, eh, as you all know naman po, na tayo po ay nagbabenta na ngayon at nagko-culture na rin tayo ng ANC or yung African Night Crawlers na bulate na pampain sa mga isda. At yun po ang bago nating venture, yung bago nating business ngayon. Nagbebenta tayo ng mga worms para sa mga kasama nating anglers. Kasi medyo may kahirapan po ngayon kasi ang paghahanap ng bulate. So naisipan po natin na mag-alaga at saka magbenta ng mga worms. Imimit lang po natin saglit dito yung kaibigan natin si Gerald na angler din. Bibili po siya sa atin ng 125 grams na ANC o yung bulate. So, mimit natin siya dito sa may Landgas at sana andyan na siya para dire-diretso na tayo, papunta tayo doon sa spot natin. Ayan. Dito lang naman daw kami magkikita sa Landgas, kaya sabi ko, sige, ito total, along the way naman, dito na kami papunta. So, i-meet na natin siya dito para mabigay na natin yung worms niya. Okay. Standby muna kayo mga katanpulots at tayo po ay meron lang imimit dito. At balitaan ko kayo pag nasa spot na tayo.
Much, much later.
Yan oh. Ah, si ano natin, si Gerald, bumili ng bulate natin. Mamimiwas na sa West Rembo. <laughs> Ano na?
Deliver ka?
Hindi, mamimiwas ako. Pero meron din ako i-deliver dito sa Floodway. Sige. Thank you, thank you. Yan. Tapos na. Pumunta na tayo sa spot. Kasama natin si Gani. Update ko kayo pag malapit na, pag nandun na tayo sa spot natin. Yun. Andito na po tayo sa spot. Ayan, ayan, ayan ang ating spot. Subukan natin dyan ngayon. Walang tao. Hopefully, may mahuli tayo dito ngayon. So, nung last time na nandito ako, dahil kong huli. Pero saglit lang, 45 minutes. So, tatry natin. I-spot tayo ngayon dito. Let's go! Yon, Floodway spot. Sobrang excited ko. Ngayon lang ako nag-on ng camera. O, di ba magaling? Ah, ito. Naka 6 na piraso na yata tayo. Ngayon lang tayo mag-on ng cam. Sarap eh, unang laglag. Huli agad eh. Nakalimutan na mag-on ng camera. Hindi magaling, di ba? <laughs> Ayan, dyan lang tayo. Dalawang bingwit gamit natin, parehong floater. Kasi nung nakaraan, floater yung gamit natin dito eh. Kaya ulitin lang ulit natin yung floater. Huli again! Iyan oh. Yan, dali. Huli.
Oy, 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 oy. Oh, ho, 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 ho. Malaki, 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 malaki. <laughs> Dun, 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 dun. Adali na ng malaki. Ay, shoutout nga pala kay Kuya. Bumili sa atin ng bulate. Kuya, ano pangalan mo, Kuya? Jeff? Ano, bumili siya sa atin ng bulate. Nakasama na rin natin siya dito sa Floodway. Alam ko, magdodori si Kuya dapat yata eh.
Ay, naiwan ko yung rig ko. Naiwan ko yung rig ko ng Pandora. Hindi na naman pwede itong linya.
Puputulin lang, sayang. Huli ka. Nadawian si Coach, nadawian. Uy, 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 uy.
Kaya.
Ayan, huli. <laughs> Laki na naman! <laughs> Woohoo! Yeah, boy. Malaki na naman, malaki na naman siya. Ah. Huli ka na naman. <laughs> Ay, laki na naman, Gi. Ang laki na naman, Gi. Ang laki na naman. Ano ba to? Woohoo! <laughs> Batuan nyo, batuan nyo. Yan lang, sa tapat ko lang, oh. Walang kaso yan. Batuan nyo.
Tamba na yan?
Yan lang, oh, dyan lang, oh. Uy, lubog na. Sabi sa inyo, puntahan nyo dito eh, oh. <laughs>
Coach lang talaga kilala eh.
Ang lalaki!
Coach, ikaw lang kilala ng tilapia eh.
Uy, tangin na!
Yan na, batuan na, bayabasa na.
<laughs>
<laughs>
Sabi sa inyo, batuhan nyo na agad. Nandito dawi eh.
Nandiyan yung dawi kay Coach.
Babayabasin natin ko.
Oo, punta kayo dito, batuhan nyo na.
Dapat sa pamingwit ko.
Kami.
Alam ko sa'yo eh.
<laughs> Ito lang, yan lang, yan lang, yan lang.
Ha?
Hello,
Tapat na tapat ko lang talaga, guys, huwag mo ilalayo.
Babayabasin kita.
basa ka namin.
Sige lang.
Lugi tayo, siya lang nakakarami ah.
Doon pa, layo pa konti. Pero sige, pwede na rin yan, pwede na yan. Pero layo mo dapat ng konti pa. Andyan ang dawi eh. Alam mo, tumapat ka pa sa akin.
Oo, babayabasin na kita ko.
Mas mahina kumagat ha, mahina kumagat. Oh.
Kumagat nga, parang hindi nilulubog basta-basta.
Ah, sa mababaw lang.
Kaya nga.
Ayan lang oh.
Ang ng babaw.
Ayan lang oh.
Yan oh.
Ayan, dyan lang, dyan, dyan lang. Andyan ang dawi eh.
Yan lang si Coach eh, kanina eh.
Ayun na, nilalayo ko, ayaw kagatin.
Bayabasin natin ko.
Pare-parehas naman tayo ng bulate, sa akin din ang galing.
Oo nga, ikaw lang kilala ng tilapia.
Pero ikaw lang ang kilala ng isda.
Oh, ayan, tiga mo. Ayan na naman oh. Oh.
Ayan, oo. Oo. Oo.
Isa nga ng bulate, pero isa lang kilala ng tilapia. <laughs>
Ayan, huwag mo, hinihila pa eh, oo.
Testing, testing.
Huli.
Testing. <laughs>
Laki oh.
Ang laki na naman!
Nadadali tayo ni Coach.
<laughs> Woo!
Isa lang naman yung pinanggalingan ng bulate.
Oo nga, bakit sa kanya ang lalaki? Sa akin wala. Yun tayo tag-isa eh.
Di ako papato. Batuan niyo yan. Batuan niyo ng batuan. Layo mo dito sa bandaron.
Oo, binigyan tayo tag-isa tapos wala na.
Nadali tayo ni Coach eh. Si Coach lang ang kilala ng isda.
May kaliskis na yata eh.
Coach, baka may kaliskis ka na.
Mahinang mahina lang ang kibitan ha. Yan lang oh. Huwag sabihin kinakagat mo na naman yan.
Oo, oh, ayan no. Coach, isa lang bulate natin. Bakit ganun? Ah, Coach.
Hindi ko rin alam eh.
Yan yung plus point sa bulate niya.
Ano ka mo? Pinagbigyan nga. Huli ka na naman! <laughs> Ang laki na naman eh!
Coach lang naman talaga.
Sabi sa inyo, pinag-on lang ako ng camera eh. Pupuno ng cooler. Andito lang sila, andito lang. Huwag naman, nakakahiya na. Ang putang na huli na. Ay, nakakalas. Huli na.
Tanggal pati rin.
Hindi ko biniwas kasi ililipat ko lang. Dahil nakita ko magdidikitan naman tayo eh.
Kaya nga.
Huli. Woohoo!
Oh, coach lang talaga kilala, oh. Pare-pares lang naman ang mga.
<laughs> Talaga minsan pag naswertehan, no?
Oo.
Pag swerte ka sa dawi, pag nadawian ka talaga.
Nadawian ka na, wala.
Nakadali yan. Tilapia. Dalawa pa, sabay yung Coach Lan talaga kilala.
Ah, maliit. Maliit. Balik natin.
Ayan.
Palaki ka muna. Uy, huli. Laki. Iaangat ko lang eh. Talaga naman pag sinaswerte ka oh.
Palahin mo nga naman yun.
Iaangat ko lang. Lilipat ko lang pwesto eh. Talaga naman oh. Pag binibuenas oh. Ang laki na naman. Ano ba yan?
Yan, coach.
Ano ba yan?
Dali ka.
Hahay! Another one bites the dust. Another one bites the dust.
Meron na, coach. Yan na.
Malaki. Malaki, malaki na naman. Pulahan.
Eh, yung nangangagat tayo kaya ng coach eh, sabi sa'yo daw po.
Eh, coach na daw talaga.
Ay, mapunta sa atin, no?
Oo, ayaw sa atin.
Uy, mapupuno ang cooler.
Napuno ang cooler ng amo.
Naubos na daw kasi stock ko, inubos ko kagabi. Yan! Magandang gabi mga katang, ginabi na kami. Pero sulit naman ang huli natin dito sa may Floodway. Ayan, shoutout, kasama natin si Kuya Jeff. Ayan, bumili sa atin ng bulate yan kanina. Tapos syempre, si Gani Tangko. Natin. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Coach A TV. Maraming maraming salamat po sa pagnood. Again, ito po si Coach RB ng Coach A TV. Bumabati sa inyo ng magandang araw. God bless you all and peace.
Yon, huli update. Ayan po ang ating nadali sa Floodway. Ayan, laki oh. Malaki din oh, 5 finger. Eh, ekal. Hapon na tayo nagpunta doon. Ayan. Palaki oh.